Yan guys, dalawang battery. Monday morning. Uh, binamano na rin tayo kanina. So ngayon ito is Kate Spade the battery. Hanapin natin ang kanyang gatla. Ano ba yun? Kailangan ito ng ano, ng kasi wala siyang kanal. Ayun, kita ko na. Okay. Ah, ito tag one hundred.
Ne! Wait lang ah.
Tester natin, tester. Ah, wala na talaga. six two six. Yan. Maxell yan, original, pang taon. May one month warranty. Hmm. So, okay naman yung kanyang one. Hindi pa nag-fade talaga. Ah, hindi pa ano. Okay. Time natin. Yan. seven to eleven. Ito namang isa, Fossil. Yun.
Check natin. Walay na rin. six two six. Ayan, diretso na, lagay na natin to.
Ilang battery yan?
Isa lang. Lahat naman naman ng, bat ng relo, isa lang ang battery. Ayan. Kanina, kapag ganun-ganon yung anda, ano niya eh. Ibig sabihin talagang lobat na talaga. Ayan mga guys, mga kasuki. Puzzle. Bisaya pa pusil. Hmm.
Kuya, panghabla.
Nako.
Maganda sa mga sakit ng mga paa at lamig. Seven herbs, may virgin coconut oil.
Panghaplas.
Basta kayo, kuya.
Sige po. Ito, nangangagat yung aking upuan. Ayan, gagamitan natin ng pressing tool. Kasi hindi siya kumakagat. Burn you. May pressing tool. Sapin, sapin. Medyo ano, bumabara. Ayan. Alisin natin to para ano, para madali ikabit. Ilak. Para hindi sagabal. Ayan mga guys. Yun, okay. Nag-lock na. Tapos, kabit natin ang spring bar.
Set natin ang oras. five to eleven. Monday. Ayan, okay na mga guys, mga kasuki. Dalawang relo. Kate Spade, tsaka Fossil. Ay, thank you, boss. Okay na yan. Plastic. Ah, ito. Ayan, kamo mga original yung nilagay na battery. Thank you. So yun mga guys, mga kasuki, ano, ah, pangalawang customer, ah, pangatlong customer ko na yun. Kasi yung una is ah, nagpa-adjust. Then eh, yung pangawa, pangalawang customer natin is si, si Sir Ramon. Na nagpa-battery din siya ng nine two zero at saka isang six two one. Ayan. Then pangatlo natin ito. Medyo maganda-ganda yung araw na natin ngayon ng Monday. Ayan mga guys, mga kasuki, meron pa pala akong ano, pagawa, ano. Ito. Ah, ayan, ito, ah, Seiko. Seiko na Seiko five siya nakalagay. Pero fake lang po ito, di battery. Ayan mga guys, mga kasuki. Pero ang andar niya parang ano, parang uh, automatic. Pero di battery lang yan mga kasuki, mga guys. Ah. Oh, imitation. Oh, yun, oh. Mapapansin nyo, kala, sa unang tingin kala mo original. Ayan, pero tingnan nyo yung likod. Ayan, oh, nagbakbak na yung ano niya, ito, ito, mga gilid niya. So, hindi nga, hindi siya original. Ewan ko kung ilang buwan niya nang gamit ito. Nung customer ko rin na gumagawa ng cellphone, si Ace. Uh, ito mga guys, mga kasuki, pinapalitan niya ng battery. Tapos uh, binilhan natin ng crown sa Quiapo gahapon.
Uh, kasi pumunta ako ng Tondo, uh, namista na rin. Namili ng pyesa, mga battery, kung anong mga kailangan ko dito sa shop. So ayan, uh, marami na akong stock ng mga battery ngayon. Mga lalo na yung mga kailangan, yung common na battery na six two six. Then sabay diretso na sa Tondo, piyesta ng Santo Niño. Ito naman isa mga guys, mga kasuki, ngayon lang din ito. Automatic naman ito. Ayan. Seiko five. Hmm, ang makina nito is ano, uh, twenty-nine oh six. Old model na ito mga kasuki. Sabi nga ng customer ko na babae is ano pa daw ito, nineteen eighty pa niya gamit ang relo na ito. Matagal na sa kanya. Ngayon, ang sabi niya is humihinto-hinto. Ni tinanong ko naman kung lagi ba niyang ginagamit. So hindi yata niya ginagamit. Sabi ko yon.
Tingnan ko nga yung
At uh, marumi na rin talaga. So i-overhaul natin to mamaya mga guys, mga kasuki. Ayan, may customer tayong lumapit. May magpapagawa. Ano yun madam? Sige. Nadala mo ba?
Patingnan ko nga yung battery nito, namatay na.
Okay. Check natin. Ayan. May dumating tayong isang customer din na customer talaga natin. So ito di battery. Ano pang palang quartz. Wala siyang pangalan pero quartz lang nakalagay.
Sa Avon yan eh.
Ah, sa Avon.
Hmm. Tagal din yan na wala.
Ayan. Oh, maganda makina nito.
Mm-hmm.
Ayan, ang makina niya mga guys, mga kasuki is ano, ah, uh, oo, okay to.
Mahigit ilang taon yata. Okay ba siya?
Black machine.
Battery lang kailangan?
Battery lang sigurado.
Magkano?
one hundred lang. Original na yun. Oh, wala na talaga.
Abutin ng ilang abutin ng taon.
Ito, oh. Pang one year naman itong mga battery ko na replacement.
Ah, pa.
Ayan mga guys, mga kasuki. Ayan. Punasan nga natin itong screen ko. Parang medyo malabo. Ayan, luminaw-linaw. Ayan, lagyan natin ng bago. So yun, oh. Okay naman ang terminal niya.
Mandar.
Okay.
Mandar na?
Oo. Ayan. Andar na mga guys, mga kasuki.
So, paano na lang ng strap? Pero pag huwag mo na kunin, wala na tayong bayad na.
Ano ba pwede itong strap? May puti kang strap.
Wala. Itim ang bagay dyan.
Eh, pink yan eh.
Pink, ayun lang. Pwede, orderan natin ng pink din.
Yan lang muna.
Mm.
Kasi namatay din. Ay, hindi naman siya patay. Okay yung oras niya eh.
Kunin ko yung ano, yung...
Yung strap lang, ma, ano eh, ibon din to eh.
Oo.
Pero kukunin ko na lang ha, pag ano.
Sige. Tama-tama, pagka pumunta akong Quiapo, orderan ko yan. Yan, okay na to. Set na, set na lang natin sa oras. eleven ten.
Then,
Ayan, okay na siya. Thank you, thank you. Ayan.
sayang kasi oh, ganda pa naman.
Oo nga. Ayan, thank you.
Tama. Yan isa, anuhan mo na lang ako pag
Ayan. Oo. Di, tama-tama, pagpunta ako ng Quiapo, orderan ko to. Kaya pareho na ito. So yan mga guys, so no, nagpa-battery siya, tapos may iniwan siyang relo. Papapalitan niya ng strap na pink. O, pink din eh. Kasi pink yung, yung dial niya. O, orderan natin to sa Quiapo. Pero umaandar pa naman siya. Ayan mga guys, no. So yun, uh, ito na Seiko five na fake, pina-battery, nilagyan natin ng crown. Ito mamaya i-overhaul ko itong Seiko five na pambabae, twenty-nine oh six sa machine. Kasi sobrang dumi na ito. Ngayon pa lang yata ito malilinis. So ngayon pa lang. Ngayon makikita nyo naman mga guys, mga kasuki, oh, parang uh, ano yan, oh, nag-umido na siya, oh. Mamaya malilinis natin yan. So yun ang mga kasuki.